Naghigpit sa pamamahagi ng cash assistance ng pamahalaan sa rice retailers na apektado ng price cap. Makibalita tayo sa nagpapatuloy na distribution mula kay Shyla Francisco. Shyla, nasaan ka ngayon at kumusta ang pamamahagi ng rice subsidy dyan?
Cheryl, nasa Pasay tayo at aabot sa higit fifty rice retailers ang makatatanggap ng uh, cash subsidy na fifteen thousand pesos mula sa Pasay City. Kung ikukumpara sa ibang mga lugar, mas konti ang rice retailers na makatatanggap ng subsidy para sa price cap dito sa Pasay. Pero yun daw ay dahil dumaan sila sa mahigpit na screening dito. Dapat may valid business permit at katibayan na talagang forty-one pesos ang benta nila sa regular milled rice at forty-five pesos sa well-milled rice. Bukod sa fifteen mil mula sa D S W D, may dagdag tulong din ang Pasay L G U na five thousand peso financial assistance, food packs at grocery package. Bukod naman sa bigas, etong isa pang binabantayan, ang presyuhan ng sili. Sa Barangka Market kasi sa Mandaluyong kanina, pumapalo na yan sa seven hundred ten pesos kada kilo. Kahapon nung mag-ikot ako sa Marikina Public Market, seven hundred hanggang eight hundred pesos na ang kada kilo ng siling labuyo. Makakabili ka pa rin naman ng tingi-tingi, yun nga lang yung walong piraso, nasa sampung piso na ngayon mula sa dating five pesos. Pero kung talagang kapos ka sa budget, pagbibigyan nilang bumili ka ng piraso, yun nga lang, two pesos na ito. Nito lang Hulyo, base sa price monitoring ng Department of Agriculture, nasa seventy to two hundred pesos lang ang presyo ng sili. Tapos naging two hundred to four hundred nung nakaraang buwan. Sabi ng mga nagtitinda, yung panay-panay na pag-ulan ang dapat sisihin dyan.
Oh, sir, sobrang mahal, sir. Nasa ano na sir, nasa five twenty na yung puhunan namin. Ah, magtutubo lang kami ng twenty pesos kasi babiyahe pa kami. Sabi daw sir, sa ano, sa wala daw bunga yung sili ngayon. Ah, kulang daw yung supply kaya ganun. Oh, dahil sa bagyo.
Ah, pinapaliwanag po namin na kapag ah, maulan, ganyan, pag may bagyo, normal lang po yung pagtaas ng gulay kasi mahirap mag-harvest. Pwede pa pong tumaas. Depende po kung umulan nga po, maulan, mabagyo, ganun.
Kinumpirma naman niya ng Bureau of Plant Industry. Sa taya nila, halos walong milyong piso na ang napinsalang mga sili dahil sa mga bagyo. Pinag-aaralan na nila ang pagtatanim muli ng sili pero baka abutin ng dalawa hanggang tatlong buwan yan bago maani. Sinisilip na rin kung pwedeng mag-supply ang Ilocos Region, Bicol Region at Central Visayas sa Metro Manila para bumaba ang presyo.
Shyla, bukod sa mga magbibigas, ano, may posibilidad din kayang mabigyan na ng subsidy yung iba pang nasa sektor ng agrikultura dahil nga sa pagmahal o pamahal ng pamahal ng mga presyo?
Cheryl, yan din yung hiling ng ilang mga farmer at rice groups, no? Pero sa mga oras na ito o hanggang ngayon, wala pang sagot ang pamahalaan o otoridad kung magbibigay din ng dagdag tulong sa mga farmers or magsasaka. Ang malinaw lang, ang mga assistance nakafocus ngayon sa rice retailers. Cheryl?
Election spending ban na bukas para dun sa tinatawag na social services ng pamahalaan. Mahihinto ba ang pamamahagi ng tulong pinansyal?
Cheryl, hindi mahihinto, no? Hindi ngayong araw yung huling araw ng pamimigay ng cash assistance o cash subsidy. Yan ay matapos makatanggap ng exemption yung uh, uh, D S W D at D T I mula sa COMELEC. Ang target ngayon ng D S W D, makapagpamahagi ng uh, ayuda bago matapos yung September. Ang target nila September twenty-nine yung last day. Sa ngayon, nasa sixty-nine percent na yung nabibigyan ng cash assistance na ito. At target nila makumpleto ito bago yung September twenty-nine na deadline na tinakda nila para sa kanilang sarili. Cheryl?
Shyla, lumabas sa datos ng U S Department of Agriculture na Pilipinas na ang nangungunang rice importer sa buong mundo. Sa taya ng U S D A, papalo sa three point eight million metric tons ang kabuang bigas na aangkatin nga ng Pilipinas ngayong buong taon, kumpara sa three point five million metric tons ng dating world number one ng China. Ano ang masasabi o reaksyon dito ng Department of Agriculture?
Cheryl, ayon sa Department of Agriculture, mga forecast lang naman ito at hindi nila nakikita na aabot sa three point eight million metric tons ng bigas yung aangkatin natin ngayong taon. Uh, umaasa din sila na lalakas yung produksyon natin sa mga susunod na buwan, kaya mas mababawasan yung pag-asa or pagdepende natin sa imported na bigas. Mahirap daw kasi umasa ngayon sa imported na bigas dahil hindi natin kontrolado yung sitwasyon at presyuhan dito. Cheryl?
And so far, mula nang ipinatupad natin itong price cap, ano ang assessment ng pamahalaan? Nakatulong nga ba ito?
Cheryl, no, kung tatanungin mo yung pribadong sektor, tila hindi epektibo ito. Pero kung tatanungin mo si Pangulong Bongbong Marcos at ilang mambabatas, tingin naman nila ay naging epektibo yung pagpapatupad nito. Sabi pa ng ibang mga nakausap nating mambabatas, at least nagbigay ito ng signal para uh, ibaba or seryoso yung gobyerno sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Pero aminado sila na hindi lang dapat umasa dito sa nag-iisang measure na to. Kailangan may mga kaakibat na measures para pababain talaga yung presyo ng bigas. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.